Kinundena ng Philippine Animal Welfare Society ang mini zoo sa Masbate na tila nagpapakain ng pusa sa kanilang alagang sawa. Nagpasya naman ang otoridad na permanenteng ipasara ang zoo dahil bukod sa reklamo sa pagtrato sa mga hayop, lumabas din na wala pala itong permit to operate. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Umani ng samut-saring batikos mula sa netizen ang viral video na ito, kung saan makikita ang pusa at sawa sa loob ng kulungan sa isang mini zoo sa Masbate City. Ang ilan, nanawagang panagutin at ipakulong ang may sala. Habang ang iba naman, nanawagan na tuluyan nang ipasara ang mini zoo. Hinala kasi ng mga netizen, sinadyang ilagay sa loob ng kulungan ang pusa para ipakain sa sawa. Mariin namang kinundena ng Philippine Animal Welfare Society o PAWS ang naturang video at nanawagan na panagutin ang responsable rito.
Kinukundena namin yung pagmamalupit, no? Obviously, pagmamalupit ito, nilagay yung pusa, buhay, tapos takot na takot siya, tapos pakainin siya dun sa ahas. So, ano to, definitely animal cruelty and dapat mapanagot itong mga tao, kung sino may naglagay ng pusa doon, pati yung administrators ng zoo na yan, eh kailangan mapanagot.
Nagsagawa na ng inspeksyon ng otoridad para tingnan ang kondisyon ng ahas at ng pusa, maging ang iba pang mga hayop sa zoo. At matapos ang ginawang pagsusuri, napagdesisyonan ng otoridad na permanente nang isara ang naturang mini zoo dahil nadiskubring wala itong permit to operate. Ite-turn over naman ang mga hayop sa mga tamang otoridad na mangangalaga sa mga ito. Nangako rin ang lokal na pamahalaan ng Masbate na magpapatupad sila ng mas mahigpit na regulasyon sa pangangalaga ng mga hayop para hindi na maulit pa ang naturang insidente. Patuloy ang imbestigasyon kaugnay sa insidente at sakaling mapatunayan, posibleng maharap sa kasong paglabag sa Animal Welfare Act ang may-ari ng zoo o sino mang sangkot dito. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.